Ang ube kinampay soup. Ang mga sangkap, mantika, luya, bawang, sibuyas, ube, dahon ng bago. Igisa ang luya, ang bawang at sibuyas.
Pag naluto na ang mga rekado, ilagay na natin ang ube kinampay.
Ang ube kinampay ay isang klase ng ube na matatagpuan sa Bohol. Aromatic o mabango ang amoy nito.
At sunod ang buhos ang tubig.
Tsaka ilagay ang dahon ng bago. Maaari rin gumamit ng pechay bilang pamalit. Matapos ang limang minuto, ready na ang ube kinampay soup. Ang presyo nito, sixty pesos para sa apat na tao. Sunod na ihahanda ang pasta boholana. Ang mga sangkap, mantika, bawang, sibuyas, mushroom, capers, olives, carrots, asin, paminta, okra, at udong o noodles. Pakuluan ng limang minuto ang noodles. Maaari ding gumamit ng regular na pasta bilang kapalit nito. Para sa mga sahog, igisa ang bawang at sibuyas.
Ngayon ilalagay na natin ang mga ingredients para sa ating pasta boholana.
Kung walang capers at olives, maaaring gumamit ng kamatis para sa maasim-asim na lasa.
Lagyan ng konting asin at pepper.
Haluin mabuti at saka ilagay ang okra. Mas mainam na half-cooked ito. Lagyan ng cheese bilang toppings. Ang presyo nito, one hundred pesos para sa apat na tao. Sunod na ihahanda ang tuba marinated takla. Ang mga sangkap, tuba, takla, sibuyas, bawang, luya, butter. Ang takla ay isang uri ng seafood na katulad ng hipon. Maaring gamitin ang hipon bilang kapalit nito.
Ang una nating gagawin for this recipe, ang takla i-marinate natin sa tuba.
I-marinate ito sa loob ng fifteen minutes.
Ngayon, igisa natin ang bawang, sibuyas at luya sa konting butter.
Kapag naging brown na ang bawang, ilagay na ang takla.
At kung Pag red na ang takla, luto na siya.
Ang presyo nito, eighty pesos para sa apat na tao. At ang huling recipe, murang-mura at napakadaling gawin. Ito ang sayote carrot ensalada. Kailangan lang ng biasong o ang local version ng lemon sa Bohol. Honey, asin, mantika, sibuyas, sayote at carrots.
Ang una nating gagawin ang dressing. Paghaluin natin ang biasong, ang honey at olive oil. Ilalagay ang sayote, carrots.
Haluing mabuti at agad-agad, ready na ang ating ensalada. Ang presyo nito, forty pesos para sa apat na tao. Bukod sa masustansya ang mga gulay na sangkap at mainam sa kalusugan, ang lasa mukhang approved din naman kay Dulia at sa kanyang bunso. Sa sama-sama nating pag-alala at pagsasakripisyo ngayong panahon ng Kwaresma, isama na rin natin sa ating panalangin ang magkaroon ng malakas na katawan at magandang kalusugan ng ating buong pamilya.